Mga ka karas up, mga kaibigan.
What's up?
Dito na naman kami. Ang huli namin
So, sa ngayong araw na to, ang huli namin ngayon.
na ngayon araw na ito.
Tara maghawid.
Yan ni mama nga.
Di na. So ayan.
Yan.
Yung huli namin.
Talagang mm, talagang malaki na malaki. Praise the Lord.
Nagit isa. Nagit.
Praise the Lord. Eh,
Tarunga ay pagkumpiyansa.
basin. Basin ta mamaa, ah, basin paakon ta. Ay.
Ayan. Buhay na buhay. <laughs> Na to lagi nangipo lagi oh.
Hmm.
Basta iho-ho gayud pag kuan dili maghawidan no. Nangipo, damage.
Ito yung sana eh. Kita sa nang ang iyang tuo.
Dapat anam-anam gayud.
Na. Kana.
So ayan. Yan ang huli namin ngayon.
Ay, iulihi man ka lainon man nato ang kuan.
Ayo, dili na.
Kurusan. Ito, ha?
Ayaw na.
Ay, ay.
Mahigit isang kilo pero ano yan, damage. Damage. Siguro mga mahigit na.
Dos mil na sana ang bili yan. Dos mil na sana.
To Toki ang kilo nito, to two five ba?
Dos mil. Two five.
two five?
Two five.
Dos mil quinientos ang kilo. O ayan, yan lang ang huli namin ngayon. Ma, ibutang na, unang lambay. Unang lambay. Bibilangin natin.
Ito, malaki.
Ha, tara nga, hawid. Ay, pagkumpiyansa. Mura makagkuan, bayot maghawid.
Ah, ito, malaki gihapon. Malaki-laki. Ito, wala namang paak.
Mura makag naghawid og kuan.
Bilangan na.
Sige na, butang na, yun na.
Hmm, ito, malaki.
Ayaw pagkibit-kibit paghawid.
Ito, magkibit-kibit na mamaak man yun. Ito, pinaka maliit. Ito, malaki rin. Ito, pinaka good sa ano, buyer.
Ito, maliit. Ito, malaki rin. Laki-laki sa liit. Ito, pinaka-good.
Hmm, patay banga ha, ngangara ba na?
<laughs> Hindi siya ginikta na pero grabe. Ito, malaki-laki. Ha? Ipababaw ini?
Hmm, paba, alas nang dako kay mo kuana kana sa. Tarong gawid. Eh pag unsa man ka maggawid nagkrug-krug ka.
Maak, unya ko, apa ako niya ako, kini, malaki. Ini, maliit-liit. Ito, maliit-liit din, pero may ano, mga bighan man eh. Sayang ang bihod. Saan ay punta sila? Ito, segunda sa pinakalaki. Ito ang pinakalaki. Di mo igo.
Sige lang, sige. Dugangi din og tubig ba. Bawasan ra na nato unya hanan limas.
Yaman, di mas dili, di man igo sa kuan. Oh, igo.
Tara.
Hmm?
Tara. Iretoron ra na nimo.
Gusto mo ganito.
Hmm. Ibaylo ni.
Ay, kasayang, sayang lang. Kang papaon. Kay may ato kuan.
Kini ang imong pang-aerator. Ugasin na.
Ito.
Butan na ng isa. Kana may pang-aerator. Yan, mag-aerator.
Yan hanggang mo makarating sa bahay namin.
Ano?
Yan. Para buhay na buhay, hindi mamatay.
Ganyan, para buhay. So, yan mga karasap.
Ito, pakapin.
<laughs> Hanggang dito na lang tayo.
<laughs> Bye-bye. God bless you, mga kaibigan.
Sana magsama-sama pa tayo. Ugma pohon.
<laughs> So, please like, share sa among video.
<laughs>
Kina, kina. God bless you.
Tapos na ko mag-God bless you.
Oh.